Anong mangyayari kung ang mga gamers ay mag-ghost hunting?
Ano yun?
Ayun,
Ayun oh, sa gilid nung ano.
Gumagapang! What's up mga gamers?
What's up mga gamers?
Ngayon sumapit na yung gabi dito sa aming campsite. Comment down below kung may makikita kayong kakaiba sa aming paglalakbay. Let's go! Papasukin namin ang isang masukal na bundok dito sa Batangas kung saan kami nagka-camping. Madilim at puro puno, normal na makikita mo sa makahoy na lugar. Pero may hinahanap pa kami na iba na maaari namin makita dito.
Tabi-tabi po.
Sa bawat tutok ng flashlight namin sa mga matataas na damuhan, naiisip namin na baka hindi multo ang makita namin, kundi aswang.
Hindi ako makapagsalita, kinakabahan ako.
Ako din eh.
Ewan ko, natatakot ako eh.
Inilawan din namin ang ibabaw ng mga puno dahil baka mamaya may kung anong biglang tumalon sa amin mula dito. At sa paglalakad nga namin ay may napansin kami.
Ano yun?
Saan?
Ano yun?
Ayun oh.
Saan, saan?
Ayun oh. Saan?
Dito, dito, dito.
Ayun.
Ayun oh, sa gilid nung ano.
Oo nga no. Oo nga, ano? Ito, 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 ito. Ayun o, ano yun?
Ano yun? Ano yun?
Ayun o. Ano yun?
Saan? Alin? Tara.
Ito.
Teka lang, teka lang, uy.
Bakit?
Uy!
Baka mga ano yan eh. Nagma... Dahan-dahan lang.
Ano ba yan?
Bagsak sa mat yan eh.
Sino?
Ayun o, bagsak sa mat yan.
Parang ako din.
Bagsak ka sa mat. Kami din eh.
<laughs> Lapit, lapit tayo,
Ako, ako. Tingnan natin yan.
Ano ba yan?
lapit tayo. Ito nga oh.
Tara, tingnan nga natin. Ano ba meron dyan?
May upuan eh.
May upuan dito.
Tingnan natin, tingnan natin.
What's up mga gamers?
What's up mga gamers?
Today ay gabi na ulit sa aming camping at umuulan din kaya kami nandito sa loob ng camp kasi dapat maglalaro kami doon sa labas. Pero umaambon-ambon, malakas yung hangin, baka mabasa yung mga gadgets namin. So kung may sisilip man, kung may sisilip man sa labas ha, hindi na namin alam kung sino yun. Wala naman no. Paki-flashlight nan. Ay no, walang tao dyan no. Uy, baka mamaya biglang mga tumatakbo dyan papalapit sa atin ha.
Kita oh. Kita sa video.
Uy, tama na, tama na, tama na.
<laughs> Baka ba today guys, takutan, isang gabi ng takutan na naman.
Go, let's go. Bakit hindi
Ah, hindi ba ba?
<laughs> Kaya tayo magpapasmophobia kasi gabi.
tayo mag-N B A na lang?
twelve.
Tama naman.
Oo, kasi gabi na, mag-basketball ka, gabi ka, baka magpulmonya ka na.
Oo din, oo din.
Oo, masama yun, masama yun.
<laughs> Tama din.
Kaya ang pinaka-the best na gagawin natin ay mag-ghost hunting tayo. Kasi nung undas, maraming espiritu, maraming patay ang hindi nadalo ng kanilang mga mahal sa buhay.
Tito Ed Caluag in the house!
<laughs> Uy, head ka naman guys! <laughs>
Guys, <laughs> si Ed Caluag oh.
Hindi ka, hindi ako pumunta dito parang di... Ah.
Eto na yung bahay na papasukin natin ha.
Yan na yun.
Walang tatakbo sa inyo ha.
Let's go.
Putik, wag na tayo pumasok dyan.
Ba't naman?
Umuulan eh.
Wala naman tayong kasama iba dyan eh.
Oh, wait lang, wait lang. Huwag mo papasok.
Oh.
Basa yung paa mo. Punas ka muna.
Kaya, first pa sa welcome.
Oh. Higa lang muna. Oh, welcome.
Wala ka tayong pae.
Nagpaalam ba kayo na papasok?
Hindi, knock knock.
Yun.
Putik.
Uy, kumukulog pa!
Uy!
<laughs>
Kumukulog pa.
Ayoko na guys.
Nakapaglaro na ako ito pero parang nakakatakot na sa loob ka ng kagubatan.
George. George Winter.
Tatawagin ba agad natin siya?
George Winter.
Uy, may gumag...
Sino ba yung multo?
Wala lang, gusto ko lang.
Si George Winter?
Narinig nyo?
May gumalaw.
Narinig nyo?
Sige, kaya mo siya.
Narinig nyo?
George Winter.
Uy, ano nangyari sa'yo?
George Winter. Tanong lang.
Natakot na po.
Wag eh, wag ka. Uy, uy. Buksan ko nga yung ilaw. Buksan natin yung ilaw.
Ang dilim, buksan mo yung ilaw, ha. Baka dilim naman. Ay, ba't ba dyan, dyan, tingin na tingin.
Yan, oh. Di na nakakatakot, di ba? Ba't ba?
<laughs> Ba't ba tingin na tingin dito?
Ano ba yun?
So guys, ang first goal natin ay hanapin na ang buto niya.
Okay.
Kasi yung kung nasan yung buto niya, doon daw siya namatay. Para may nagbukas ng tubig.
Tubig, saan yun?
C R?
C R?
Talaga.
Uy, labas na kayo dyan.
Uy! Nakabukas yung pinto, pre!
Uy!
Sa'yo na yun.
Hala! Bukas nga! May naliligong multo! Nag...
Baka kasi ano, baho na niya. Ano,
Nagpapabangon po na siya sa atin.
Ga...
nangangamoy ka na. Nangangamoy na siya eh.
Na nag-flash pa, oh. Ginagalaw niya, oh.
Ayos tong multo na to ah. Kakaiba trip eh, sumaligo.
Teka nga. Baka, ayun! Nandito siya!
Alin?
Nasaan?
Ayun, oh! Kita niyo yun? Ghost orb! May ghost orb!
Nasaan?
Ayun, ayun.
Ghost orb oh, ghost orb, oh. Ito yung ghost orb, oh. Ayun, oh. Gumagalaw, oh. Gumagalaw, oh.
Kita nyo?
Hindi.
Sa camcorder, dun sa video recorder.
Ayun, oh. Ayun, oh. Ghost orb, ibig sabihin yan, ghost orb yan. Multo yan. So, ay, namatay yung ilaw, oh. Labas muna tayo, labas tayo, labas tayo.
Lalaroan tayo ng multo.
Gag, tatakot na ako. Pinagpapawisan na ako.
Ka. So, kailangan natin malaman kung anong klaseng multo siya.
Ano pa kailangan gawin dyan?
Ayan, ito, ito, ito yung pwedeng ano, possible na maging multo siya.
Mm-hmm. Kumbaga, ano tayo dyan, sa laro na yan, mga in- investigators tayo.
Hmm.
Yan.
Aalamin natin kung anong uri ng multo yung yon, mga ganun.
Nandiyan ba si Casper?
<laughs>
May mga nananakit, may mga nagpaparamdam.
Oo.
Ayan si Maki, mananakot ka na naman eh.
Ay, okay, paano? Nakalalay siya sa camera. Dito tayo, tayo. Huwag tayo sa camera. Dito sa camera tayo.
Nakakabahan naman, Maki.
Hindi, ay, ay, yung camera, babagsak yung camera. Dito tayo, tayo. Ba, ayun, dito tayo.
Gagi.
Maki kasi, pakita ko muna.
Ano nga, okay yung camera nga. Dito tayo. Dito tayo.
Andun yata eh.
Ano kaya yung camera nga?
Ayan si Maki.
<laughs> Ano ba? Hindi pa naman tayo sa ano.
Uy!
Huwag kang kabahan.
<laughs> Uy!
Hindi na ako maupo.
Ba't may naririnig ako?
Ano naman? Ay!
Ano ba yun?
Parang may kumakanta?
Hindi! Wait lang!
Gagi guys, wala, wala na ako sa upuan ko.
Wait lang! Hindi sa earphones!
Uy!
Hindi sa earphones yung naririnig!
Sabi ko na eh, Maki, sasapak na kita eh.
May naririnig ako!
Uy, gago!
Okay guys, continue tayo. May nanakot lang. Ayun yung, ayun yung unlockable player. Kaya kulay black pa rin siya. Okay. Pagod ako dun ah. Okay lang kayo?
Ako din eh.
Okay lang kayo?
Okay na ako, okay na ako.
Okay lang, puta, pinagpapawisan na nga ako eh.
Game na, game na.
O, tara, pasok, pasok ulit.
Tapusin na natin yan. Gusto ko na, gusto ko na umuwi ng bahay.
Hindi, kailangan natin mag-ingay para di tayo matakot. Ay putek, bakit tumahimik?
Okay. Pag ko to.
Huwag kayo matakot. Apat tayo, isa lang yan eh.
Uy, ano muna?
Kuha mo tayo gamit. Kapag nagsulat yung multo doon, ibig sabihin, yung multo na yun, marunong siyang magsulat.
Eh? Eh? Eh?
Okay.
Ay, ganun.
Ah.
Yan. Tapos itong kinuha ko, ang tawag dito ay voice box.
Eh, galing ng bulldog, beatbox bad. Eh, eh.
Pwede nga na yun. Pwede natin siya makausap gamit to.
Uy, nagsulat!
Uy, nagsulat!
Uy!
Nagsulat
Uy, ano yan?
Uy!
siya!
Freezing temp!
Nagsulat siya. Wait lang.
Baka mag-hunt!
Back tayo. Back, back, back tayo, back tayo. Dalawa na yung evidence natin.
Evidence.
Ghost writing, saka ghost orb.
Ghost orb.
So, ibig sabihin, pwede siyang mare, revenant, o kaya tay, tay babasa dito.
Tay. Tay.
Tanan.
Yan, yan, yan. Pwede, baka pwede yan
Ayos na yan.
Ito, thermometer.
kunin. Oo, thermometer.
Thermometer?
Baka nilalagnat siya eh.
Uy, kunin mo na rin yung isa. Pang-check ng temperature.
Temperature. Okay, tignan natin.
Okay, game. Baka nilalagnat eh. Bigyan natin Biogesic
Baka lagnat na eh.
<laughs>
yan.
Baka ako lagnatin.
Tignan natin kung bababa yung temperature.
Nakakatakot yung orasan.
Uy, bumababa.
Ooh.
Guys, bumababa yung
Pag ba
Bumababa.
temperature
Pag
bumababa, ano yun?
unti-unti.
bumababa, ayun, ba't may usok?
Yun, kasi freezing temp.
Ayaw niya bumaba ng negative zero.
Tara, hanapin natin, hanapin natin. Baka...
Okay, tingin ko atay siya guys. Kasi nagparamdam sa ano eh, D O T S projector eh. Nakita natin eh. Tapos may ghost orb.
Ganun ba yun?
Tapos nagsulat sa ano, ghost writing. So, tingin ko tay siya.
Testing.
Testing guys.
Tay, tay, tay.
Tay siya, tay. Tignan natin kung tama guys. Ayun na. Oh!
Tama.
Tama! Tingin ko guys, kasi nasa camping site tayo eh. So, next location natin ay camping site.
Camping site din.
Pupunta tayo sa Camp Woodwind. Guys, na to ha.
Gagi, mas mahirap to kasi gabi na.
Ayun na, mas madilim no.
Yun.
Yan.
Ano naman tayo?
May liwanag na agad. Wala na, wala nagpaparamdam sa atin. Bakit ganun?
Pero may buto ulit dyan.
Na yan. Ayun! Ay puta, hindi.
Saan?
Bo bota lang pala.
Hindi buto eh, bota.
Buto, buto.
Buto, buto, where are you?
Nasa banyo siya? Nasa banyo? Uy! May nagpatay! Gumagalaw yung E M F.
You know.
Andito ka ba, Ruth?
Si Ruth na ba yan?
Oo, si Ruth to.
Ruth.
Ruth, nandiyan ka na ba?
Lumabas ka na, Ruth.
Gi, gi, labasan mo. Ay ano, labas ka, labas.
Labas tayo. Baka...
Uy!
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 Uy.
Uy!
Uy!
E M F!
Pinatay yung ilaw!
Ayun na! Uy!
Ah!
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 Takbo mo! Takbo mo!
Nakahabol ba?
Meron na!
Putik.
Hindi. Pinatay lang tayo ilaw. Tumakbo naman tayo doon. Tumakbo naman tayo.
Ayoko na!
Tumakbo naman tayo doon. Pinatay lang yung ilaw.
Gi, balik ka mo. Ay, bakit? Nagmumukha tayong duwag eh. Hindi naman tayo duwag.
Kaya nga eh. Pinatay lang yung ilaw eh.
Nakakatakot ba yun?
Hindi nakakatakot magpatay ng ilaw.
Hindi.
Laki-laki nyo na eh.
Ah.
Ano ba natin?
Ano yun?
Kuha tayo video. Bibidyoan natin siya.
Kunin mo lahat. Flashlight.
Saan ba yun? Saan ba yung C R?
Diyan na, putik.
Ito, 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 ito. Bibidyoan ka namin, Ruth.
Nakailong.
Yung Ruth, kitang-kita ka, Ruth ah.
Sige, kala mo, Ruth, ha? Hindi kami natatakot sa'yo.
Bugbog o dignidad?
Hindi kami natatakot sa'yo.
<laughs> Oh, bubuksan namin yung ilaw.
Uy!
Ayun, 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 ayun,
Uy! May
Pinatay mo lang yung...
ayun, ayun.
Uy, uy.
nagbe-vape. Pa, huwag papatayin yan.
Uy! Uy! Ito, ano ba to? Uy!
Yeah, putang kala ka, Ruth ah.
Uy!
Bumalik ka muna kaya dun sa sasakyan.
Tignan natin, ano, tignan natin kung mag-minus zero.
Okay.
Ay! Ay!
Uy,
Putik, wala pa,
Uy!
huwag kayo
wala pa.
Wala pa, wala pa.
matakot, magkakatabi na
Wala!
Mama!
tayo dito.
Pinatay!
Putang ina, ayan na nga, tumakbo na tayo.
Pinatay!
Mama!
Ha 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 ha!
Wait lang, wait lang, di kita si Kuya Bernard.
Ay! Shit!
Uy!
Nakakahabol!
Mama!
Ayun na.
Nakakahabol!
Mama! Mama!
Nakakahabol!
Takbo na!
Kag narinig niyo yun?
Oo. Ay, hindi ganun. <laughs>
Ano yan?
Wala, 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 wala.
Wala, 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 wala. Nagagalit siya. Pag binubukas ang ilaw, nagagalit siya. Ayaw niya nang bukas ang ilaw.
Eh, no, nandun na naman siya. Papatayin niya na naman.
Gusto niya lights off? Nga.
Ruth, dito, dito ko ba namatay, Ruth?
Ruth!
Uy.
Ruth!
Eh.
Ay!
Ah!
Ayaw talaga niyang bukas ilaw. Hanap tayo ibang evidence, kuha tayo ibang item.
Okay.
Di ba pwede sabay?
Kausapin natin si Ruth. Si Ruth na ayaw sa liwanag.
Ruth! Ruth!
Di, balik ka ulit dun.
Ruth, are you here? Ruth?
Magpapamanicure lang po.
Ang harot mo ha, ang harot mo.
Uy. Tago tayo dito. Yan. Di, di siya susulat, oh.
Ruth! Ruth!
Oo, baka di siya sanay magsulat.
Ruth, ayun.
Uy! Kumakanta.
Uy!
Huwag, huwag.
Uy, ah, bakit ano ba yun?
Ano ba yun?
Ruth?
Ruth?
Andito, andito ka ba sa campsite, Ruth?
Ruth, andito ka ba
Buksan mo ilaw.
Gago, takbo na tayo.
sa campsite namin ngayon?
Buksan mo ilaw.
Ruth? Can you hear us? Can you hear us, Ruth?
Ruth?
Ba't ang lalaki boses?
Ayan na!
Ayun na, putain mo!
Uy!
Uy!
Nag-hey! Alam namin na sa banyo ka, Ruth.
Ruthie!
Game, Ruth! Uy!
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 Ah!
Ano ba yun? Ano ba yun? Putang ina.
Ay, multo! Nandito siya!
<laughs>
Nandito yung bata! Nakita niyo yung bata?
Oo, bata, bata.
Bata pala yun.
Ay!
Siya, umiyak siya.
Wala, umiiyak.
Gabi na pa! Gabi! Ay! Patay! Pinatay tayo! Pinatay tayo! Ay, sino to?
Uy, Groot!
Ay!
Uy, ba, ano yan?
Ano yun?
Uy!
Takbo ka na!
Hindi, nap napatay na tayo.
Wala, patay na tayo eh. Kinuha tayo ni Ruth. Ay no. Saan tayo?
Asan siya?
Ito tayo.
Namatay tayo.
Yokai!
Sayang, no? Ano ang naano natin?
Yo, ah, okay. Ang kailangan natin Yokai Watch.
Sound record.
Yokai.
Yokai ating kaibigan. Di ba niyan?
<laughs> Si Ate Josephine.
Ate Josie.
Ang, ang kinamatay niya,
Okay, sige. Heart attack.
Nagulat siya nung
may tumalong tipaklong.
Hindi, ano, nasobrahan siya, ano?
Kaya siya namatay, nakalunok ng piso.
Hmm.
Hmm.
Kawawa.
Kaya inatake?
Hindi.
Hmm.
Hindi ba five pesos yun?
Oo. Sampung piso ata eh. Ewan ko, sabi lang ng kapitbahay namin dun.
Chismoso ka pala eh. Ate Josephine, paturo po ng assignment.
Teacher ba si Ate Josephine?
Teacher yan eh.
Teacher.
Ayoko talaga sa loob ng ba...
Ay!
Puta!
Ay!
Uy!
Ayun na gag!
Ano naman? Bakit mo na alam?
Ah! Ah!
Bakit mo na alam?
Ina!
Pagkarating
Tayo mo tayo, lumabas tayo! Ba't?
Tungo mo! Itungo mo!
Uy, uy, uy.
Gabi, kakapasok lang Ate Josephine!
Tumungo ka! Itungo mo, itungo mo. Para hindi
Uy, yun.
Tingnan mo, Ate Josephine ah.
natin makita.
Kumuha ka na ng kutsilyo, please.
Itungo mo na kasi! Ba't nililingon-lingon mo pa eh?
Ha? Ito ano to?
Dog food.
Dog food, gabi, Josephine. Ay, <laughs> ay, hindi, hindi, paano,
Tumakbo ko muna sa labas kasi.
Oo, oo, oo.
paano ko lang, andun siya eh. Paano ko lalabas?
Andun nga eh, oo nga, oo nga.
Paano lalabas ito? Ano to? Yung bagang mo, Ate Josephine! Yung nalunok niya, nalunok niya yung piso, pinitanggalin, ginanon yung bibig niya.
Oh.
Ah, kaya
Kaya ay
Ah.
natanggal ang panga.
kinamatay.
Tanggal ang panga.
Oo, hindi yung piso. Grabe, Ate Josephine, papato.
Ang bilis naman nun, kakapasok lang natin, naghahunt agad siya.
Kaya nga eh. Ang lupit. Okay, lapit daw, dikit, dikit, dikit.
Ang anong...
Puta kaya si Ate Josephine eh.
Ate Josephine, ang wild mo ah.
Malagay tayo ng ano dito, notebook. Ate Josephine, kung may gusto ko sabihin, sulat mo na lang.
Uy! Ano yun? Ano yun?
Hindi yan, sulat, sulat mo na lang, Ate Josephine.
Ayoko talaga sa lahat ng may bahay. May basement eh.
Hmm. Baka paglaban ka dyan.
Trauma ako dyan guys. Sa mga movie.
Ano ba yun? Parang umutot.
Sabihin, bukasan ng kuryente. Ayun. Bukasan ng kuryente.
Bilisan mo.
Gumagana ba? Sabi ilaw nan.
Ayun.
Ito ano?
Yun, gumagana ilaw, gumagana yung ilaw.
Ayos. Baka ayaw niya nang tinatawag siya.
Oo nga. Ayun oh.
Kasi merong ganun ghost eh.
Kung ako
Titawagin.
Hindi, tawag natin.
magtatrabaho dyan, di ko tatanggapin yan.
Buksan natin yung ilaw, pinatay yung ilaw. Loko ba naman?
Oh shit.
Ah!
Ah!
Uy, ano ba yun? Ba't may mga ganun?
Tumulo pa yung laway ko dun.
Level five.
Siguro na-stress siya sa mga estudyante niya kasi lagi siya tinatawag.
Uy, ang cute.
Oh, Teacher Josephine, paano po to?
Josephine!
Paano po to? Silipin natin to. Ito yung banyo niya, oh, banyo niya.
Josephine! Nang iyong kaluluwa,
Uy, bukas oh.
Shit.
Josephine.
Bukas yung pito oh.
Josephine. Tutulog na siya.
Ba't bukas yung pito? Buksan yung ilaw.
Huwag na siyang gambalain. Natutulog na si Josephine.
Ganda ng computer oh.
Try ano talaga mo, tatlong
Uy, ito nga, try monitor.
Uy.
monitor, no? Setup, no?
Ayos ah.
Gamer.
Eee, baka editor yan guys.
Huh?
Josephine?
Sabi na eh.
Bakit?
Napatay na naman yung ilaw eh. Gusto ko yung ilaw lang ah. Yan, bukas yung ilaw. Mas maganda pag bukas ilaw eh.
Oo naman, no? Less takot.
Pwede siya nagsulat oh.
Oo, wala na.
Hindi talaga, tama dyan teacher.
Di siya.
Ate Josephine?
Sorry.
Josephine?
Uy!
Uy!
Uy, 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 puta.
Sige, sige dun. Sige dun. Labanan mo si Josephine. one v
Uy!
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 one, wag Josephine.
Gagagalit!
Joke lang kami.
Joke lang.
Ate Josephine? Uy!
Josephine?
Where? Uy!
Josephine? Josephine?
Ay!
Ah, uy!
GUMAGAPANG!
Ah!
GUMAGAPANG!
Nasa
Tayo!